Ako si Jade Buhoy at narito ang mga napapanahong balita. Sa mga probinsya ng Antique at Iloilo, inaresto ng Bureau of Immigration o B I ang labing-anim na Indian national dahil sa ilegal na pamamalagi sa bansa. Ayon sa pahayag ni B I Commissioner Norman Tansingco, ang nasabing pag-aresto ay bunsod ng di umano'y tumataas na bilang ng ilegal na pamamalagi ng mga Indian sa Iloilo kung saan laganap na ang five six o lending rito. Aniya, pinaigting na ng B I ang mga aksyon laban sa ilegal na pamamalagi ng mga dayuhan sa bansa kung saan sila'y naninirahan sa mga liblib na lugar para mapalaganap ang ilegal na raket. Matapos arestuhin, agad na itinungo ang mga dayuhan sa B I Warden Facilities sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City. Mahigpit na babantayan ng Philippine National Police o P N P ang mga nagbebenta ng uniporme ng pulis. Ito'y matapos ang insidente ng panloloob sa isang pawn shop kung saan nakasuot ng uniporme ang mga suspect. Alamin natin ang balita mula kay Daniza Lopez.
Sa nangyaring insidente ng panloloob sa pawn shop sa Koronadal City ay mahigpit na ipinag-utos ni Philippine National Police o P N P Chief General Benjamin Acorda Junior ang pagbabantay at pagsusuri sa mga tindahan na nagbebenta ng uniporme ng pulis. Ito'y matapos mapag-alaman na ng ahensya na hindi pulis ang dalawang sospek na nakasuot ng athletic uniform sa kuha ng C C T V. Kaya't inihayag ni Acorda ang paghihigpit sa mga tindahan at mananahi na dapat mayroon itong P N P Certificate of Conformity upang maging otorisado na makapagbenta ng mga uniporme at gamit ng pulis. Sa ilalim ng Article one seventy-seven at one seventy-nine ng Revised Penal Code o R P C ay maaaring makulong ang sinumang mahuli na nakasuot ng uniporme ng pulis ng hindi otorisado. Sa kasalukuyan ay mayroon ng lead ang P N P sa mga sospek na nanloob sa isang pawn shop at patuloy na pinaghahanap ang mga ito. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Isinailalim sa State of Calamity ang bayan ng Bulalacao Oriental, Mindoro matapos ang matinding epekto ng El Niño sa taniman. Sa tala, nasa tatlong daang ektarya ng taniman ng sibuyas at limang daang ektarya naman ng palayan ang apektado ng tagtuyot. Batay kay Bulalacao Mayor Neil Villas, kung susumahin, nasa animnapung milyong piso ang danyo sa sibuyas habang nasa dalawamput limang milyong piso ang danyos naman sa palay.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Jade Buhoy at itong Newsforce.
Para sa ulo ng mga balita, State of Calamity idineklara sa Oriental Mindoro dahil sa El Niño. P N P A C G nagbabala sa publiko ukol sa A I voice cloning scam. D I L G Secretary Benhur Abalos Junior naglunsad ng patimpalak ng talento sa sining para sa mga P D Ls. Mga senior citizens na tutungtong sa edad na walumpu hanggang siyamnapu't lima, makakatanggap na ng sampung libong pisong tulong pinansyal. B I inaresto ang labing-anim na dayuhan na Indian National bunsod ng lending sa Iloilo. Pole Vault King E J Obiena nakamit ang unang dalawang gintong medalya sa kanyang twenty twenty-four meets. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Jade Buhoy at narito ang mga napapanahong balita. Matapos mahagip ng sasakyan ang isang traffic enforcer habang isinasagawa ang operasyong Anti-Colorum sa San Fernando City, La Union ay sinigurado ni Land Transportation Office o L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza ang buong suporta sa pagpapagaling nito. Kaya't personal ding binisita ni Mendoza ang law enforcement officer na si J. Joseph Reliorta para tignan ang kalagayan nito. Kasalukuyan naman nagre-recover si Reliorta matapos ma-I C U ng limang araw. Sa pagbubukas ng taong twenty twenty-four, muli na namang nagtala ng makasaysayang kampanya ang Pole Vault King at Pride ng bansa na si E J Obiena matapos magkasunod na manalo ng ginto sa first two meets ngayong taon. Tunghayan ang iba pang kaganapan sa ulat ni Princess Castro.
Makaraan ang unang dalawang kampanya ni Pole Vault King at World Number two A J Obiena ngayong twenty twenty-four, nakamit niya ang unang dalawang gintong medalya. Sa naging kampanya ni Obiena, bumasag siya ng bagong record leap mula sa kanyang laban sa Memorial Joseph Gasparac sa Osijek, Croatia noong nakaraang Martes, ikadalawampu ng Pebrero, kung saan lumundag siya ng five point eight three meters. Kaugnay nito ay muli niyang ibinandera ang pangalan ng Pilipinas matapos muling dominahin ang katatapos lang na kampanya sa ISTAF Indoor na ginanap sa Berlin, Germany noong Biyernes, ikadalawamput tatlo ng Pebrero. Bukod sa gintong medalya ay muli niyang nakamit ang bagong Asian Indoor Record sa kampanya nito sa Berlin kung saan nakamit niya ang five point nine three meter leap, dahilan upang daigin sina Trey Waiters ng United States of America na may five point seven five meter leap at tie scorers na sina Robert Sobera ng Poland at Torben Blech ng Germany na nakapagtala ng five point six six meter leap. Ang Paris Olympic qualifier ay patuloy na naghahanda sa mga susunod pa nitong lineup games ngayong taon, kabilang na ang most anticipated event ng twenty twenty-four na Paris Olympics. Susunod kay Obiena ang World Indoor Championship sa Glasgow, Scotland na gaganapin sa ikatlong araw ng Marso. Princess Castro, nag-uulat para sa One Media Network.
Nitong kamakailan lang ay narecover ng Philippine Coast Guard o P C G ang isang walang buhay na bangkay sa Magtangkob River sa Occidental Mindoro. Kinilala ang biktima bilang si Ernesto, Ernesto Cardenas Junior, labing-anim na taong gulang na residente ng Barangay Bagong Sikat, San Jose, Occidental Mindoro. Ang nasabing biktima ay nalunod sa isang swimming venture noong ikadalawamput apat ng Pebrero bandang alas kwatro ng hapon. Samantala, pinayuhan naman ng P C G ang mga mamamayan na sundin ang mga water safety guidelines, kabilang ang pag-iwas sa mga mapanganib na aktibidad ng walang sapat na pagsusuri sa kondisyon ng mga tubig. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Jade Buhoy at ito ang Newsforce.
Para sa ulo ng mga balita, State of Calamity idineklara sa Oriental Mindoro dahil sa El Niño. P N P A C G nagbabala sa publiko ukol sa A I voice cloning scam. D I L G Secretary Benhur Abalos Junior naglunsad ng patimpalak ng talento sa sining para sa mga P D Ls. Mga senior citizens na tutungtong sa edad na walumpu hanggang siyamnapu't lima, makakatanggap na ng sampung libong pisong tulong pinansyal. B I inaresto ang labing-anim na dayuhan na Indian National bunsod ng lending sa Iloilo. Pole Vault King E J Obiena nakamit ang unang dalawang gintong medalya sa kanyang twenty twenty-four meets. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Jade Buhoy at narito ang mga napapanahong balita. Mas pinalawig pa ng Commission on Elections o COMELEC ang deadline para sa mga magsusumite ng mga bid para sa Secure Electronic Transmission Services Project o S E T S. Ito ay bilang bahagi ng paghahanda para sa midterm election na gaganapin sa Mayo twenty twenty-five. Binago ang deadline hanggang katapusan ng Pebrero. Isinagawa ito bilang tugon sa kahilingan ng mga prospective na bidder para sa extension. Magandang balita para sa ating mga senior citizens, tuluyan ng pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang batas na mula sa pagtungtong sa edad na eighty ay makakatanggap na sila ng tulong pinansyal. Para sa detalye, narito si Francis Riodique.
Hindi na kailangang maghintay ng ating mga senior citizen na tumungtong sa edad na isang daan bago makatanggap ng tulong pinansyal mula sa gobyerno. Ito ay matapos pirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pag-amyenda sa Centenarian Act of twenty sixteen. Layo ng pag-amyendang ito ang pagpapalawak at pagdagdag ng benepisyo ng mga senior citizens. Sa ilalim ng pag-amyendang ito, makakatanggap na ng cash gift na sampung libo ang mga elderlies kapag tumungtong na sa edad na walumpu. Magpapatuloy na makakatanggap ng sampung libo kapag ang edad ay naging walumpu't lima, siyamnapu at hanggang siyamnapu't lima. Isang daang libo naman ang matatanggap kung umabot sa edad na isang daan. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi lamang pera sa sobre ang nararapat sa mga senior citizen. Kailangan din ang mga infrastrukturang tutugon sa kanilang mga pangangailangan. Paglilinaw ni National Commission on Senior Citizens Chairman, Attorney Franklin Quijano, matatanggap lamang ang cash gift sa mismong taon kung saan sila tumungtong ng eighty, eighty-five, ninety at ninety-five years old. Dagdag pa rito ayon kay Senator Bong Revilla, dahil hindi umano na isama ang two point two billion pesos na gagamitin sa batas na ito para sa taong twenty twenty-four na budget, ay sa susunod na taon pa makakatanggap ang mga benepisyaryo ngayong taon. Kaya naman panawagan ni Revilla, magparehistro na ang ating mga senior citizen sa kani-kanilang mga local offices. Francis Riudique, nag-uula para sa One Media Network.
Suporta para sa mga lokal na produkto. Ito ang pinagkaloob ng pinirmahang batas ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na Tatak Pinoy Act. Sa ilalim ng Republic Act number one one nine eight one, layo nitong makabuo ng isang trademark na Made in the Philippines sa pamamagitan ng pagbibigay ng incentive sa mga dekalidad na mga lokal na produkto sa Pilipinas. Ayon sa Pangulo, makakatulong ito sa pagpapaunlad ng bansa sa pamamagitan ng pamumuhunan sa talento at husay ng mga Pilipino.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Jade Buhoy at ito ang Newsforce.
Para sa ulo ng mga balita, State of Calamity idineklara sa Oriental Mindoro dahil sa El Niño. P N P A C G nagbabala sa publiko ukol sa A I voice cloning scam. D I L G Secretary Benhur Abalos Junior naglunsad ng patimpalak ng talento sa sining para sa mga P D Ls. Mga senior citizens na tutungtong sa edad na walumpu hanggang siyamnapu't lima, makakatanggap na ng sampung libong pisong tulong pinansyal. B I inaresto ang labing-anim na dayuhan na Indian National bunsod ng lending sa Iloilo. Pole Vault King E J Obiena nakamit ang unang dalawang gintong medalya sa kanyang twenty twenty-four meets. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.